Again, Junilyns Mix Vlog. Na pala ako sa aking Mudra Kills. Ayan. Update ko lang kayo. <laughs> 'Di ba nag-vlog ako dito nung nakaraan? Kailan ba yun? Okay pa yung tanim nila. Pero nung binagyo, tingnan nyo naman, oh. Wala. Wala na silang ano ngayon. Wala na silang gulayan. Balik umpisa. Balik umpisa sila. Oh. 'Di ba halos dito puro talong, ayan. Balik umpisa sila. Kasi naano sa bagyo hanggang doon sa dulo. Grabe. Winalang hiya talaga ni ano? Bagyong Tino. Winalang hiya. Yung gulayan ng aking mudra. Wala na tuloy ako mahingian ng gulay. <laughs> Joke lang yun. Oy, may tanim na rin ako sa amin. Nagtanim ako ng pichay. Diba yung nag-vlog ako, nag-ano ako ng ano, juta. So, pwede na ako hindi maghingi kasi may tanglad na rin ako. Galing din dito. O, tingnan nyo naman, oh. Wala na. May puno pang natumba. Grabe talaga si Bagyong Tino. Kasi si Bagyong Uwan naman, ano, wala namang napinsala. Ano lang kasi yun dito, walang ulan, hangin lang yun. Sa Bagyong Tino ang ano, talaga ang malala dito. Ang daming napinsala. Pati mga niyog, oh. Pati bahay ng aking mudra, sira na nga, lalo pang sinira. Ayan, parehas kami, equals. O, diba? Oh. Ito yung bahay nila, oh. Yung sa amin may overlooking na rin eh. Ang init na dito ngayon, oh. Ang init na ng panahon dito, guys. Kaya ang mukha ko ang lalagkit. Malagkit. So, wala naman tubig sa amin, kaya tiis-tiis lang muna. Mainit na ngayon ang panahon dito, guys, oh. Buti na lang yung mga ano dito, hindi natumba sa bahay ng nanay. Kahit papano, ano, thank you pa rin kasi safe naman silang lahat. Yung kapatid ko buntis dito sila nagpunta nung ano, Bagyong Tino. Tsaka yung pamangkin ko.
Kaya kahit na ano yung tanim nila, thankful pa rin. Kasi safe lahat. So, ayan. Yun lang guys. Thank you for watching. Please like and subscribe and hit the bell button para lagi po kayong updated sa aking more videos. Thank you so much. Bye!